Talk to Papa.
Eto na! Eto na siya!
Alin! Eto na!
<laughs> Nasa linya na po ang ating bida. Sino kaya siya? Hello?
Hello po.
Hi, ano pangalan?
Clarissa po.
Clarissa.
Clarissa?
Ooh.
Clarissa, ikaw ba yung nakapaghugas na ng pinggan?
Oo.
<laughs> Kanina pa.
Kanina pa.
Kanina pa. Oo.
Ah, sige, Clarissa, kasama si Papa Marky tsaka si Papa Ace. Balita namin may problema, problema ka daw.
Mm-mm.
Medyo malaki.
Medyo malaki. Okay. Ah, tungkol saan?
Ah, hindi ko lang paano ko sisimulan.
Tungkol saan to? Pamilya? Jowa? Schooling ba?
Ano, sa asawa ko noon, tapos yung, wait lang.
Asawa mo noon.
Hmm.
Okay.
Tapos sa lola ko ngayon.
Ano?
Asawa ko noon.
Sa, sa, lola, sa lola ko ngayon kasi siya yung nag-aalaga ng mga anak ko.
Lolo mo ngayon.
Tapos yung bago ko kinakasama live in partner ko, ayaw niya dun kahit yung bang, ano, la, lagi na lang kasi ganun.
Yung lo- lola mo ay?
Siya yung nag-aalaga ng mga anak ko pagka Sabado at Linggo.
Mm.
Dahil?
Pero ba't gano'n? Pero ba't gano'n? Ang unfair niya eh.
S- sino unfair, yung lola mo?
Opo.
Dahil nag-aalaga siya ng mga anak mo?
Hindi unfair siya yung, yung, yung dati kong asawa, ba't dun ang gusto niya? Yung nananakit na asawa, yun yung gusto niya. Pero yung kasama ko ngayon, hindi niya magustuhan eh. Hindi naman nanakit, hindi naman nambubugbog.
Ah, may dati siyang,
Ah.
Matino naman.
may dati kang asawa.
Mm.
Tapos naghiwalay kayo, may panibago kang asawa, tapos yung lola mo ayaw dun sa kinakasama mo ngayon.
Ilan ang anak mo?
Ayaw.
Ilan ang anak mo doon sa unang asawa?
Dalawa po.
Dalawa. Dito sa bago, ilan?
Wala pa kaming anak na kunan ako nun.
Ah, okay.
Wala pa. Nako. So, ano ba yung reason nung una mong nakarelasyon, naghiwalay kayo, nananakit?
Opo, nambubugbog. Kahit buntis pa ako, gan ganun, ganun ginagawa niya.
Nakikita ba ni lola mo yan?
Opo, alam po nila.
O anong ginagawa ni lola kapag binubugbog ka?
Barangay lang, tawag lang, tapos mamaya okay na ulit.
Ah, okay na ulit kayong dalawa?
Hmm.
Tapos mananakit na naman siya ulit.
Ah, paulit-ulit.
Ah, ilang taon ang ilang taon ang itinagal mo diyan sa lalaki na yan?
Yung dati kong ano,
Ilang taon?
ano, three years.
Tatlong taon.
Three years. Tapos dalawa yung anak. O ngayon, o ngayon, paano mo hiniwalayan yung una mong karelasyon?
Opo. One day po kasi na umuwi si Lola ng probinsya.
Mm.
Tapos nasakto na aalis din yung dati kong asawa.
Ay, saan sila magkikita? Bakit?
Magtatrabaho siya sa Maynila.
Ah, akala ko magtatag, magtatagpo si Lola at saka yung <laughs> karelasyon.
Ah. <laughs> So, so mag-isa ka lang sa bahay. Kasama dalawang bata.
Opo. Opo.
Oh.
Akala ko ba tinutulungan ka ni Lola?
Oo.
Opo, tumutulong po siya sa akin. Pero dati po, ako lang po talaga lahat.
Ah.
Hmm. So, ay, ay, not natural kasi anak mo yan, di ba? Yung si Lola, tulong-tulong lang talaga, no?
True, alang si Lola. Yes.
Hindi mo pwedeng iasa ang responsibilidad mo sa iyong anak.
True.
Okay? Kumbaga, problema mo, solusyon mo.
Opo.
<laughs>
Di ba? Hindi naman kasama dyan si Lola mo nang papikit-pikit ka. Okay? Para malinaw yon, no? Pag tumulong si Lola, thank you. Kung hindi, okay lang. Huwag tayo sasama ang loob, no?
Opo.
Yan, okay. So ngayon, paano naman nag-umpisa yung relasyon mo sa panibagong jowa?
Ah, naging mag-best friend lang kami.
Ano?
Best friend?
Naging mag-best friend kami noon.
Saan mo naman nakilala ito?
Dito lang din sa amin.
Nako, kapitbahay.
Oh, so alam yung storya mo, kung taga-riyan din lang.
Opo, alam niya lahat.
Ah, ay okay lang.
Mabait naman yan, hindi naman nananakit.
Oh.
Ah, okay.
Gano'n na kayo katagal?
Lahat ng sahod niya, binibigay niya sa akin. Hindi kagaya nung una.
Buti pumayag yung una na, mag, na makipaghiwalay sa'yo.
Opo, kasi po may babae rin po siya ng dalawa pinagsasabay niya.
Ah.
Ah, kaya naman pala. So, after nun,
Simula po noon, ano, umuuwi na si Lola lagi ng probinsya. Tapos, ano, yung mga anak niya nagagalit nga sa kanya pagka hindi alam yung anong ginagawa niya. Ako lang naglilihim.
bakit ano bang ginagawa ni Lolang masama?
Ano po kasi ayaw po talaga kasi ng mga anak niya na umuuwi siya doon.
Ba,
Kasi an, kaano-ano ba niya daw yun? Hindi naman daw niya anak yun.
sandali.
Hindi naman daw niya kaano-ano yun.
Umuuwi siya sa probinsya. Sino ang pinupuntahan? Yung dati mong asawa?
Yung biyanan, yung ano po nun, yung tita niya,
Yung tita ng?
ng dati kong asawa.
Ha? Pumupunta doon?
Opo, dun.
Dahil?
Sabi niya, pag nandun daw siya, komportable daw siya, wala daw siyang naiisip, lagi daw siya inaasikaso.
Ilang taon na yung lola mo?
Kaka sixty-one lang po niya noong nakaraang November.
Hmm.
Ah, so okay lang naman yun sa asawa mo? Sa dati mong karelasyon?
Opo, nagkikita sila.
Tapos, inaalagaan ng lola mo?
Opo, nagpupunta siya doon, nagkukwentuhan daw sila. Tapos, pagka umuwi siya dito ng Bulacan, sasabihin niya sa akin na ganito. Sabi ko, ano, Clarissa, nahanap ka ni ano, hindi mo ba daw siya namimiss?
Oh. Ang sabi mo?
Ako na mas sasagot ako, hindi ko namimiss ka ako yung ginawa kong punching bag ng tatlong taon.
Oh, tama nga naman.
Oh.
Oo. Eh ngayon, anong anong ginagawa nung dati mong karelasyon? Nagsusuporta ba siya? Paano ba?
Hindi po, kahit suporta, wala.
Ah, okay. Ano na ano napapala ng lola mo doon? Komportable siya, binibigyan ba siya ng pera?
Wala po, ginagawa lang po siyang perahan.
Ginagawa siyang perahan.
Aba, ba, nagbibigay ang lola mo ng pera?
Paano?
Opo.
Mayaman kayo?
Hindi kami mayaman si Lola kasi nagtatrabaho siya sa munisipyo.
Ah.
sixty ka, pero sixty years old na lola mo eh. Anong trabaho?
Sa may accounting po yung.
sixty years old?
sixty. Okay.
Pero six, hanggang sixty-five daw po kasi yung ano, pwede na mag-retire.
Hanggat kaya pa.
Hangga't kaya. Oo, oh, totoo. Pwede yung consultant na lang. <laughs> Charot.
Ah, pwede.
Oo.
Eh pag nag-retire ka tapos sa munisipyo ka nag-aaral, mal- ma- malaki yung pera.
<laughs> Malaki yung nakukuha.
Pero five years pa kasi kasi sixty pa lang.
Oo.
Ah, eh, nabibigyan ka ng pera ni Lola?
Binibigyan naman niya kami ng panggatas minsan.
Ah, okay.
Ay, malaking bagay yon kahit minsan.
Tapos, tapos binibigyan pa yung dati mong karelasyon.
Pagka malaking pera niya, umuwi siya doon.
Tapos, eh, hindi ko gets yung lola mo ha.
So,
Bakit siya pumupunta doon?
Kasi nga, komportable daw siya doon.
yun nga, pinupuntahan niya yung ano, yung biyena ng dati kong asawa.
Oo.
Biyan. Biyan.
Biyena niya yung tiya pala.
Tita.
Oo. Oh.
Bakit close sila, friend? Ganon.
Opo, ganun.
Oh, anong problema natin doon?
Sabi,
Dahil pumupunta siya doon?
tapos pag umuwi kasi siya, lagi siya walang pera. Tapos kami po ang pinag-iinitan niya.
Ni Lola. Ah.
Hmm.
Oo.
So ngayon, gang,
Tapos kami pang gum- nagiging masama sa kanya.
ah, okay. O sige, o sige, eh, iwan na lang natin yon. Diretso tayo dito sa panibagong lalaki, panibagong jowa.
Oo. So,
Ayaw ni Lola dito kasi nga close siya doon sa tiyahin at saka doon sa ex mo.
doon sa dati. Oo.
Tama?
Mm.
Opo.
O, anong sabi naman dito sa bago?
Kasi daw inaaway daw siya pagka, eh, hindi naman siya inaaway.
O.
Tinatama lang yung pagkakamali niya. Ayaw niya kasi nakikita yung mali niya.
Anong yung mga mali niya?
Yung ano, pinibi- nagbibigay siya ng pera doon sa ano, tiyahing nung ano ko.
Aba, bakit binibigyan?
Yung dati kong ano. Binibigyan niya, pinapadala niya yun sa Palawan.
Bakit? Bakit binibigyan?
Yung parang sabi niya tulong daw, utang daw, binabayaran niya, pero hindi naman, ang totoo, binibigyan niya.
Ah, baka mabait sa kanya.
Baka mabait sa kanya.
Ikaw kasi inaaway mo. Kung hindi mo inaaway,
Oo, baka pag nandun siya, inaasikaso siya, pinagluluto siya.
ay kasi matanda na.
Oo.
Baka pag dyan, inaaway mo, sinusumbatan mo.
True. Puro hingi lang kayo.
Oh, di kaya?
Tapos, siya po kasi minsan, lahat ng tulong niya minsan, sinusumbat niya.
Ah, kaya siguro doon inaalagaan siya, binibaby siya, hindi pinapagawa, walang sumbat, hindi inaaway.
Mm. True.
Kaya siguro mas gusto doon.
Eh pag
Ngayon, pag may pera siya, dahil mabuting pakikitungo sa kanya, oo.
okay lang ma- maubusan siya. Basta ma- matulungan niya yung mga nandun sa mga kaibigan niya doon.
Oo. Meron ditong miscommunication. Oh, may mga bagay tayong gusto, hindi naman niya gusto.
Oo.
Ngayon, kailangan nating justify yung ating desisyon.
True.
Medyo siguro mga hurtful kasi yung words na nagagamit natin.
Mm.
Oo. Anong sabi ngayon nung bago mong karelasyon na ayaw sa kanya?
Sabi naman ng, dat, ng bago ko, ano, hayaan mo na lang na yun.
Hmm. Sabi niya,
Ganyan naman talaga pagka tumatanda na.
ah, okay.
Oo.
Tama. Mag-
Buti pa siya, naiintindihan niya.
Tama yung words niya na, ah, ganyan kaya mga matatanda.
Oo.
Kasi yung kapitbahay namin, iba yung sabi.
Ano?
Okay lang yan, intindihin mo na lang. Malaki.
Malapit na yan. <laughs> Ganyan na ganyan din yung kapitbahay ko.
<laughs> Ganon. Ganyan. No, no, kapit ko. Masama ang ugali. Buti na lang nakakaintindi itong bago mong jowa.
Oo, sama na ugali. Totoo. So, yun ang problema natin.
Oo.
Opo.
Ah, okay.
Ah. Alright. Eh, let's see.
Ay. Mm.
Malay mo, yung ating mga bida-bida may magandang masabi patungkol dito.
May ibang anggulo sila nakikita.
Oo.
Alam mo naman ang mga yan, bida-bida talaga.
True. Let's see.
Ah, siya.
Naku mga kapuso, ano po masasabi nyo sa kwento ng ating bida na si Clarissa? Mag-comment po kayo, Barangay L S nine seven one F B page. Babasahin po namin ang inyong mga komento. Naguluhan ako sa story ni ate.
Oo. Basta naintin...
Pero yun lang pala sa lola. Oo.
Oo. Medyo may tampo lang siya kay lola niya.
Babalik po kami. Mm. Oo, kasi hindi siyang nabubudbudan ng pera.
Ah, may, ang uh, isa sa dalawang ito karakter, kasi lola lang naman tsaka siya.
Oo, oo.
Isa sa dalawang ito ang matigas ang ulo.
Oo, at saka, tsaka mukhang pera.
<laughs>
<laughs>
Kayo.
Ano nga ba masasabi ng ating mga bida-bida? Ang sabi ni, uh, sabi ni Janet, <laughs> eto. Sabi ni Janet, hayaan niyo na lang siya kung saan siya masaya kasi matanda na siya. Mahirap na pagsabihan yan dahil ang matatanda, ang gusto niyan, siya ang laging tama. <laughs> God bless.
Kumbaga nga, mahirap nang putulin yung sungay. Kailangan mo na lang intindihin.
Yes.
Sabi nga nung isa nating listener, matanda na yan.
True. Oo. Oo. Konti na lang.
Diba? Konti. <laughs> Hindi matanda, hanggang doon lang muna.
Ah, matanda lang. Okay.
Oo.
Ito, sabi ni Flor de, Li, ni Flor de Lisa, napaisip ako bigla kay Connor, bakit puro lola niya binabanggit niya? Asan magulang niya? At saka sa tingin ko sa kanya, bata pa kaya hindi sila nagkakaintindihan ng lola niya. Sino bang matigas ang ulo? Lola niya o siya? Parang sa kwento niya, hindi sila magkasundo ni lola. Focus na lang siya sa pag-aalaga ng mga anak niya. Hayaan niya ang lola niya kung anong pinagagagawa sa buhay.
Oo. Ang ramdam ko kasi, eh, ang, ang laki ng sama ng loob ni Clarissa dun sa lola niya.
Totoo.
Oo.
Oo, parang galit. <laughs> Oo.
Mm-mm. Ang dami niyang pinaghuhugutan. Una dun sa kanyang uh, kung sino ang gusto at sinusuportahan.
Yes.
Tapos ngayon, bakit ganun? Itong matanda na ito, kung ikaw yung apo, bakit mas close dun sa pamilya nung ex mo?
Oo.
Kung ang dating dito ay binubugbog ka at nakikita niya, so dapat ikaw yung pinoprotect, pinoprotektahan niya.
Oo. Pero hindi, dahil baka ikaw yung mali. <laughs> Charot.
Oo. May, hindi kasi,
Pero mali yung pananakit ha. Mali po yun.
hindi kasi nagtutugma yung kwento uh, kung paano niya inilatag.
Mm-mm.
Na ganito yung asawa mo kasama, pero siya yung sinusuportahan, mabait siya doon at inaalagaan at inaaruga.
Oo. Oo.
Kung ang presenta mo sa amin ng karakter na ito ay masama, iba ba yung nakikita ng lola mo kung bakit mas close siya?
Oo.
Thinking na tita pa ito nung, nung, nung asawa mo.
Oo.
At ngayon yung kinikita niya doon ibinibigay.
Mga kamag-anak nung kanyang dating asawa.
Kasi ang sabi niya, kung doon nagiging komportable, ibig sabihin doon niya nahahanap yung pagmamahal, atensyon at kalinga na hinahanap niya bilang matanda.
Oo. Na baka hindi nyo, na baka hindi nyo nabibigay.
Oo, di ba?
Diba? Baka puro hingi lang talaga kayo.
Mhm. Kasi hindi ko ma- magets kung bakit ganun yung iniisip ng matanda.
Oo.
Kung mahal at ikaw yung kanyang apo.
Oo.
Di ba? Bakit ganun?
Ala.
Oo. So pa, may may mali, may mali lang na pagkakonekta.
Kasalanan mo talaga. Mm-mm.
Kumbaga sa script writing, hindi ito papasa.
Oo. <laughs> Hindi tumapasa.
<laughs> Bagsak.
Bagsak! <laughs>
Yung consistency ng story may mali.
Oo.
Kumbaga dalawang dalawang kwento na pinagsama matapos lang.
Oo. Oo. <laughs>
Makabuo lang ng ten page. <laughs> Eh, yung ganun.
Ipinilit, di ba? Pinilit yung kwento. <laughs> Charot.
Oo, may mga ganyan eh.
Ay, nako.
Yung Uh, ako kasi na, na, nagbabasa ako ng manhwa at saka manga.
Oo, oo. Oo.
So ngayon, malalaman mo talaga na magkaiba yung story flow kapag yung unang gumawa ng manga namatay.
Ay, oo.
Tapos yung nag-take over, iba naman.
Mm.
So talaga may mababago at mababago kasi magkaibang utak yun eh.
Mm. Talaga? Ah, oo.
Oo. So yung tipong ganon.
Naku.
So ngayon, eh ako kasi, ako kasi lola's boy ako.
Oo.
Yung mga unang, unang, oo, kinuha lang ako ng tatay ko na ma-pride.
Sa lola ka lumaki nung nung ano, eh. Oo. <laughs>
<laughs> Kaya mahal na mahal ko yung lola ko eh.
Oo.
Eh, yung pagkakilala ko sa lola ko, kakainin na lang niya, isusubo na lang niya, ibibigay sa'yo.
Mm. Subo pa sa'yo.
So talagang lola's, lola's boy ako, doon ko naramdaman yung talagang mahal na mahal ka ng isang tao.
Totoo. Ay naku.
Oo, kaya pag ngayon, humirit din sa akin, ay hindi ako nakakatanggi.
Oo. Agad-agad.
Parang oo, para ako isang robot na, opo, ito na lola.
<laughs>
Ito yung sinasabi na kapag mahal ka ng isang tao, mararamdaman at mararamdaman mo.
Oo. At saka kapag nagbigay ka kasi ng pagmamahal sa isang tao, nababalik yun.
Oo. Tunay yun, tunay yun. Kaya mararanasan nyo po pagtanda nyo yung, yung itinanim yung punla sa puso at pagkatao ng mga anak nyo, ng mga apo nyo.
Mm. Kung nagiging bastos yung anak mo, eh, sa'yo, eh, baka baka may mali yung pagpapalaki mo, baka ang sama ng ugali mo.
Mm-mm. Oo. Oo. Kaya kung minsan, uh, may mga sinasabi na, ah, magulang mo naman yan, kahit naging masama sa'yo.
Oo. Oo, oo. Oo.
Eh, hindi mo pwedeng diktahan na kailangan mo.
Parang dep depende kasi.
Hindi, hindi talaga eh.
Oo.
Kasi magulang mo nga yan, naging magulang ba sa'yo?
Oo.
Kung minsan mayroong kurot ng konti sa, sa, hindi naman this is my life, pero doon lang sa mga nag-share, na naging masamang magulang yun eh.
True. Oo, oo. Oo, oo. Oo.
Di ba?
Oo, oo.
Tapos sasabihin nila, ah, magulang mo naman yan, wala ka dito sa mundo. Kung, eh, hindi naman pinili ng mga ta- mga, di ba?
Kung 'di dahil sa kanila. Yun na nga, eh, dinadala niyo ako sa mundong ito para maghirap, charot. <laughs>
Oo, oh, sige. Eh, sinabi ko lang naman yung part na yun. Nalalayo na kasi tayo dun sa kwento.
Oo. Kaya nga. Charot.
So, eh, ngayon, dahil sa sobrang dami ng sama ng loob nitong si Clarissa dito sa matandang ito, eh, naapektuhan na siya.
<laughs>
Yung relationship nila, kumbaga may lamat na.
True.
Basa na yung papel.
Ay.
Hindi sila nagkakaintindihan. Ultimo yung pinansyal, nakikita din niya.
Mm.
Di ba? Ultimo yung pagpunta doon. Eh kasi hindi mo naman talaga may, may mga tao kasi na kapag kaaway ko, kaaway mo rin.
Oo, dapat kaaway mo din.
Di ba?
<chuckles>
Parang wala ka ng karapatang mag-isip at tansyahin yung mga bagay-bagay. Dahil sa ka, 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 kaibigan mo ako, dapat kaaway mo na lang, period.
Hindi gano'n, eh.
Oo.
Sorry, ah.
Mm-hmm.
Ang babaw kapag gano'n lang yung rason.
Uh, pero may, uh, may, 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 may part na maintindihan mo kasi kung ginawa ka namang punching bag talaga for three months, three years, tapos may dalawang anak, hindi sinusuportahan.
Oo. Oo, at nakikita pa. Three years, pops. Mm.
Eh, hindi ko maintindihan, Lola, kung, da- kung bakit mas close ka pa sa kanila kaysa sa amin. At ibinibigay mo yung pera doon sa mga yon na hindi mo naman kaano-ano kaysa dito sa amin.
Mm.
Hindi ko talaga maintindihan yun, Lola.
Naku.
Kaya sumasama yung loob ko sa'yo.
Narito na po si Lola, mga kapuso. Charot. <laughs>
<laughs> Yun naman yung pinaghuhugutan.
Oo.
Kailangan, kung minsan kasi, Uh, kasi halimbawa, may isang tao, galit ka sa kanya.
Oo.
Ang iniintindi mo kasi, yung galit mo towards them.
Hmm.
Hindi mo naiintindihan, kaya nagiging fan ako ng mga palabas, fan ako ni Joker.
Ah, talaga? Dahil?
Kasi naiintindihan mo yung pinaguhugutan niya.
Oo.
'Di ba kung bakit ganito? Yung na, na, na-identify mo yung backstory kung bakit itong mga villain ay ganito.
Hmm. Bakit siya nagkaganon? Oo.
Si Penguin sa, sa Batman, na na-establish kasi nila yung character.
Oo. Oo. Yes.
Do, sa The Glory, yung mga tipong ganyan, hindi pwedeng masama ka lang, that's it.
O kung bakit sila Oo. May pina may may mga ano ka backstory kasi lahat.
Oo, dito sa Pilipinas may mga ganyan. Ah, masama siya, ganun.
Mm. Ano, ganun lang.
Ganun lang.
<laughs>
<laughs> Hindi mo na, hindi mo naramdaman yung hugot.
Ah, sumama lang siya. Hindi mo alam bakit walang mga ano, walang backstory, basta-basta ganda lang siya.
Oo. Mm-hmm. Para, oo, what I'm trying to say is we need to understand kung bakit, saan naghumuhugot ng sama ng ugali yung isang tao.
Yeah.
Baka kasi nandun yung problema.
Mm.
We need to address yung problema na yun, trauma niya, whatsoever, kung bakit ganito yung naging karakter niya. Yun yung kulang dito sa kwento ni Clarice.
Okey.
Kung bakit ganun yung lola niya, bakit ganun yung desisyon niya na mas close siya sa ex niya na nambubugbog sa kanya at walang suporta doon sa dalawang bata.
Pero Oh.
Oo. Ang gusto ko dito, maayos niya yung rapport niya sa lola niya.
Okey. Kasi hindi pa naman huli ang lahat as long as nandiyan pa naman si lola.
Oo. Oo.
Kulang lang 'to sa miscommunication, eh, hindi nakakapag-usap ng maayos.
Oo. At saka kung tunay na nagtatrabaho sa munisipyo at accounting at uh, sixty-one na, di ba yung retirement fee?
Oo. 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 Ah, pini-friend! Dapat ito talaga.
Oo. Kung maaari, kuskusin mo ang dapat kuskusin.
<laughs>
Kamutin mo, bunutin mo yung mga mapuputi niyang buhok. Di ba? Oh, yung lola ko, matanda na.
Oo.
Magna ninety na yun.
Hala!
Oh, di ba malapit nang mag one hundred?
Waiting for the one hundred.
<laughs>
<laughs> Kaya pala paus panay ang padala mo. <laughs>
Yes! Di ba? Sabi ko, Lola, ano pang gusto mo? Oh, meron pa akong sampung libo dito. Gastusin mo yan, Lola.
Gastusin mo lahat.
Teka lang, pero kino-compute ko.
<chuckles> Oo.
Kasi kung one hundred years, one hundred thousand, baka malugi ako.
Oo. <laughs>
<laughs> Baka malugi ako. <laughs> Kaya nag-uuna-unahan na kung kanino si Lola pupunta ngayon.
Oo. <laughs> Okey.
Di ba? Hindi, joke, joke lang. Pero gin- gino-joke ko talaga siya ng ganun. Sabi ko, Lola, sa amin ka na.
Talaga?
Ako na mag-aalaga sa'yo.
Oo. Kasi?
Ha? Malapit ka na mag one hundred years.
<laughs>
<laughs> Pero ayaw niya sumama kasi nga, uh, uh, di yun nga.
Kaya malakas pa kasi, eh, 'di ba? Ang dami pa siyang nagagawa.
Ayaw niya kasi maging problema sa akin. Kasi sabi niya, dito na lang ako.
Oh.
Dito na lang ako nabuhay, dito ako mamamatay.
Hala, nakakatawa.
Sabi niya.
Ganyan pa naman sila lagi.
Oo. Oo, tsaka kung yun, pag nabibigyan mo, lumalakas.
Ay, talaga?
<laughs> Pag binigyan mo, lumalakas.
Oo.
Ayun daw yung kanyang vitamin C.
Ah, talaga?
Uh, so, kaya ako hindi ko medyo maintindihan yung relasyon na nasisira kasi yun nga, maganda yung rapport ko with my lola, relationship.
Okey. Yeah.
Tapos ganito silang dalawa. Medyo may kumukurot sa puso ko.
Oh.
Hmm.
Okey. Clarissa! Clarissa.
Nasaan ka na, Clarissa?
Yes po.
Oo.
Hmm, napakinggan mo ba komento ng ating mga bida-bida?
Opo.
Hmm.
Mm, gusto namin maging maayos yung relasyon mo sa lola mo.
Yes.
Sayang din yung ibinibigay doon sa ex mo, walang kwenta yung ex. Dapat sa'yo na, sa mga apo na lang.
True.
Na-establish mo yung magandang relasyon niya sa mga apo.
Huwag kasi masama ang ugali mo, Clarissa. Feeling ko nasa iyo ang problema eh.
<laughs>
Kasi kung maayos ka naman, si Lola mo nandyan lang sa inyo lagi.
Oh, hindi na siya pupunta ng probinsya.
Oo. Hindi, hindi niyo siguro tinatrato ng tama.
Oh, di mo siguro pinapakain ng ayos.
True.
Di kaya Clarissa ganon?
Hindi ako ganun na.
Ah.
Ah, okay.
Eh di hindi. Eh di fine.
<laughs>
<laughs> Charot.
Lambing-lambingin mo lang si Lola para magkaintindihan kayo.
Oo.
No, na kami, ako Lola yung apo mo, tapos itong mga apo mo sa tuhod, dalawa dito, love na love ka, tapos turuan mo ng maging close sa Lola yung mga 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 bata.
Oo. Love ka namin. Ganon. Yes.
No? Di ba?
Opo.
Oh, tama.
Okay. Okay.
<laughs>
So, ganito.
<laughs>
Oo. Ah, simulan mo syempre sa pakikipag-usap sa kanya.
Mm-hmm.
Okay. I-open mo yung mga nararamdaman mo.
Oo.
So, eto na. Nakikinig si Lola. Ano gusto mo sabihin sa kanya? Clarissa.
Ano gusto mo sabihin kay Lola? Clarissa! Nandiyan ka ba ba? Apo!
<laughs> Hindi kinig.
Opo, <laughs> nandito ako.
Ah, oo.
Oo, anong gusto mong sabihin sa kanya?
Na
Kung naki-
Halimbawa, nakikinig.
ano, nabingi lang.
Oo, halimbawa nakikinig.
Ah, okay. Linis-linis din kasi ng tenga.
Oo nga.
Tsaka magtawas.
<laughs>
<laughs>
Ay, hindi. Wala akong putok.
Ay, ah, ah, okay. Eh, si ano, si Lola.
Nakikinig si Lola. Anong gusto mong sabihin?
Sana magbago ka na. Huwag ka na puro dyan. Dapat isipin mo naman yung mga anak mo tsaka mga apo mo. Imbis na itulong mo dyan sa ibang tao, itulong mo lang sa anak mo tsaka sa apo mo.
So, talagang, oo.
May, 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 may kun ako ah. Matanda na yung lola mo. Ha? Huwag iasa sa kanyang lahat. Kasi parang gusto niyo pang pagodin yung lola niyo.
Oo nga, magtrabaho para sa inyo. Hindi kasi ganun.
Oh, ay, ganito na lang. Hayaan mo kung saan siya masaya. Diba? Nag-iisip yan. Ay, yung mga bagay na akala mo hindi niya iniisip, matanda na yan. Papunta ka pa lang, pabalik na siya. Ha? Opo, Clarissa.
Okay. Opo, Papa Marky.
<laughs>
Opo.
Barangay L S ninety-seven point one. ninety-seven point one.
Forever.
Number one.